Lolo, Lola, napansin niyo ba? Tuwing gabi, kahit ilang beses na kayong nakatulog ng mahimbing, bigla pa rin kayong nagigising kasi naiihi. Aba, hindi lang pala basta abala yan. May mga inumin pala na kapag tinira pa sa late na oras, siguradong gigisingin kayo ng pantog. Parang may alarm clock sa loob. Pero teka lang, bago ko ibulgar kung ano-ano ang mga yan, may isa sa listahan na medyo nakakagulat. Akala natin pampakalma siya, pang-relax, pero siya pala ang pasimuno ng puyat. Alamin natin mamaya, kaya manatili hanggang dulo dahil kapag nalaman ninyo yung panghuling inumin na yun, baka biglang magbago ang routine ninyo bago matulog. Unang-una, syempre, ang kape. Alam ko, marami pa ring senior ang mahilig magkape sa hapon o bago magkwentuhan. Pero tandaan, ang caffeine ay diuretic, ibig sabihin, pinapabilis nito ang pag-ihi. Kaya kung ayaw niyong magpabalik-balik sa CR sa 10 oras ng gabi, iwas muna sa kape after 3 p.m. Number 2. Tsaa. Lalo na yung black at green tea. Akala natin healthy. At totoo naman, pero pareho din silang may caffeine at natural na pampaihi. Mas mabuti kung umaga o tanghali na lang ito iniinom, hindi bago humiga. Number 3. Soft drinks o soda. Bukod sa caffeine, mataas din sa asukal at acid ang soft drinks. Nakaka-irritate ng pantog at nagiging dahilan kung bakit hindi nyo kayang ituloy-tuloy ang mahimbing na tulog. Hindi lang ito nakakaihi, nakakasama pa sa kalusugan ng buto at ngipin. Number 4. Alak, beer, o red wine. Alam natin na nakaka-relax ang konting inuman bago matulog. Pero ang totoo, diuretiko din ng alcohol. Oo, makakatulog kayo agad, pero maya-maya, gigisingin kayo ng pantog. Dagdag pa, mababaw lang ang tulog kapag may alak. Number 5. Gatas. Oo, gatas! At eto na yung sinabi kong ikagugulat ninyo. Marami sa atin, lalong-lalo na kay Lola, ay umiinom ng gatas bago matulog para pamparelax at pampatibay ng buto. Pero kung lactose intolerant pala kayo kahit hindi nyo alam, pwedeng magdulot ng bloating o kabag at minsan nakaka-irritate din ng pantog. Kaya kung napapadalas ang gising, baka gatas pala ang salarin. Kung gusto ninyong mas mahimbing na tulog, mas mainam na tubig lang ang inumin isang oras bago matulog. Simple pero malaking tulong para hindi na paulit-ulit bumangon sa 10 oras ng gabi.
Ngayong alam na natin kung alin ang dapat iwasan, mas magiging panatag ang tulog ni Lolo at Lola. Pero teka, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa ating Gintong Lunas series. Hanggang sa susunod, at sana mahimbing ang tulog nyo ngayong gabi.